Ayan, nagluto ako ng dilis na may kasamang kamatis saka sibuyas. Yan. Saka ito naman yung ulam namin guys sa kantin. Manok.
Bali, apat na kami ngayon dito guys sa kwarto namin. Dumating na kasi yung isa naming kasama galing bakasyon. So, yung tatlo kong kasama dito, lahat pang-araw sila at ako lang yung panggabi. So yun, isa dito sa taas, dyan. Saka dito sa baba. Saka dito sa likod. So, yung mga higaan namin dito, ganito lang, double deck lang, taas baba. Yan. May kanya-kanyang ano lang, tabing para privacy na rin ng bawat isa sa amin. So, yun guys, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. At ito ngayon ay araw ng linggo. So, yun guys, hanap buhay pa rin tayo. So, dyan sa Pilipinas, pagka-araw ng linggo ay araw ng pahinga. Pero dito guys, araw ng trabaho na pag linggo dito. Kasi ang linggo dito guys ay regular day na. So, hindi katulad dyan sa Pilipinas, pagka-araw ng linggo ay pahinga. So, yun ang pagkakaiba guys sa Pilipinas saka dito sa ibang bansa. So, yan guys, ang oras nga pala dito ngayon ay 6:30 na ng gabi. So, nandito tayo ngayon sa labas. Yan. So, yun guys, ganito lang yung aking suot, sinusuot sa gabi. Yan. Mas komportable kasi ako dito pag ganito yung aking sinusuot. Okay lang din naman kasi wala namang bantay sa amin, sa trabaho namin, kaya okay lang yung ganito. Yan. So, ngayon guys, bali apat na kaming Pilipino na panggabi. So, mas marami, mas masaya, di ba? So, dati kasi dalawa lang kami, ngayon apat na kami. Pupunta tayo dito sa labas ng kampo, baka tayo ay maiwanan. Baka nandito na rin yung mga aking mga kasama na papasok panggabi. Hindi ko alam kung nandito na sila guys. Wala pa yata sila eh. Oh, wala pa nga. <laughs> Mas maganda na rin yung naghihintay dito kaysa yung maiiwan.
So ngayon guys, medyo maganda yung klima. Medyo malamig-lamig na. Yan, kaysa sa araw guys, sobra. Grabe. Ang tindi ng init pa, kaya buti na lang pumayag yung aking supervisor na panggabi pa ako. Dati guys, dito sa labasan, dati madilim dito. Sobrang dilim. Kasi wala pang mga ilaw dati, mga ganyan. Street light yan. So nakakatakot yung lumabas dito guys pagka ganito oras kasi madilim dito eh. Nakakatakot maglakad. So simula nung mayroon ng ano dito, ilaw, yung mga street light na yan, okay na kahit maglakad ka dito, walang problema kasi maliwanag na.
Hindi na ako makatulog.
<laughs> Ayan guys,
Naidlip lang konti eh.
kasama ko sa gabi yan. To, hi muna kayo sa ating vlog. Yun, no. Hello, bye. Say hi. Aywa. Yan kasama namin panggabi din, night shift. Nepal. So wala pa yung mga ibang kasama niya rin eh. Marami rin silang mga ibang lahi kasama namin.
Yung mga kasama ko sa gabi.
Paparamdam yung humid.
Oo nga, nakaiwas.
Ayan o.
Sa gabi, humid naman.
At least walang init, no? Bin, naka-vlog tayo.
Ha?
Naka-vlog tayo.
Naka-vlog ba?
Oo. Ay, mga nagagawa po ang mga kasama sa gabi.
Babalik ko na to.
Wow. <laughs> Yan guys, hanap buhay muna tayo. Dito ako.
Many hours later.
Regarding, ha?
Yan guys, nandito na tayo sa loob ng trabaho ulit. So yan, magpapants muna tayo.
Aywa.
Mga niluluto, oh. Pinapainit para tumigas yung bakal. Yan guys, ito yung CNC. So isa lang mag-ooperate dito. Ba, nasira yata tong isa? Eh, karban, no? Patay tayo dyan. Sira. So isa lang yung gumagana pala ngayon. Ito lang. Oo. Ah, problem ha?
Conveyor.
Karban yung isa guys, karban. Yan oh. So kami-kami lang guys na machinist ang pumasok ngayon. Ito yung mga ginagawa namin dito. Ayan, malalaki. So dito ginagawa yan guys sa malaking makina. Yan, dalawa yung ulo. Vertical kung tawagin to, vertical machine. So ito yung ginagawa niya. Yan. So laki ng chuck oh. Tingnan yung chuck niya. Laki. So yung nag-ooperate dito guys, pang umaga. Saka dito sa kabila. So tignan natin yung ginagawa rin dito sa kabila. Yan oh. So ganyan yung mga ginagawa dito guys sa trabaho namin, malalaking bakal. Ito pa yung mga iba naming ginagawa dito. Yan. Yan. Yan yung ginagawa. Yun. So, yun guys, dito naman sa kabilang lathe machine, ang nag-ooperate dyan, kababayan natin Pilipino rin. Pero pang umaga siya ngayon, kaya ito, walang nag-operator. Ito nga pala yung mga ginagawa niya dito, yan. So, yan, malalaki guys, makakapal din. Yan, no? Ito. So, tingnan natin yung kanyang ginagawa guys. Ayan oh, laki. Mabigat yung trabaho na ganito, pero ingat-ingat lang, saka tiyagaan lang. Yan guys, ang kapal oh. Yan. Ito yung mga ginagawa namin dito guys. Mga ganyan. Malalaking bakal. So ito yung makina na ino-operate niya dito. Mahaba. Yan. So pagka gumagawa kami ng mga ganito guys na bakal, ganitong kalalaki, tinatanggal namin yung bed dito sa unahan, dito.
Para sa ganun, hindi sasayad yung ganito niya. Ito. Kasi pagka hindi tinanggal yung bed, tatama siya. Tatama dito. Pero ano yun guys, yung bed dito, pwede rin ibalik pagka maliit yung gagawin namin na ganito. So yung kagandahan sa lathe machine na ganito, ditanggal yung bed dito sa unahan. So dito naman tayo nag-ooperate guys. Dito. Ayun oh. Daming trabaho oh. Iba-ibang klase. Yan. Urgent daw, urgent. Urgent, lahat urgent ah. <laughs> Iba-iba ah. So, hindi natin alam kung kaya natin tapusin lahat ito. Bahala na. Bahala na si Batman. Yan, dito gumagawa yung aking kasama. Yan, ginagawa niya. Isa na lang. Yung isa naman guys, dito naman gumagawa. Yung isa kong kasamang machinist. Yan, tingnan natin yung kanyang ginagawa. Yan oh. Oy. SS ha? Aywa, very lucky. <laughs> Ito yung kanyang ginagawa guys. Stainless. 316?
Ah.
Ah. Tapos yung isa naman guys, dito naman gumagawa yung Filipino na kasama namin yan dito sa Anti. Welding naman siya. Ayan. Oh! Ayan ang ginawa niya. Oo. So, ito pa yung mga iba guys. Ipapakita ko lang sa inyo. Yan, mga yan. Malalaking bakal. Yan. Ano pa yung mga iba? Ito yung drilling namin dito. Yan, ang drilling namin. Laki, no? Tapos ito pa yung mga iba, oh. Yan, oh.
So yun guys, punta naman tayo dito sa CNC lathe machine. Ito naman yung ginagawa dito, ipapakita ko lang sa inyo. Ayan. So ito yung mga ginagawa dito. Oh. Yan. Na okay? Ito nga pala yung operator. Yan, CNC. CNC machinist. What happened? Okay now? Now okay? So ito yung mga ginagawa niya guys. Ang tawag nga pala dito, ring joint. Yan, spacer. So, check daw natin kung okay na. Tingnan natin. Ito yung ginagamit namin na ring dito guys. Yan o. Kailangan kasi guys, pagka nilagay mo itong ring, walang alog.
என்ன அழகா dress போட்டிருக்கியா பாத்தியா?
Kailangan 0-0.
Full கை ட்ரெஸ்ஸும் போட்டு. ஓகேண்ணா? ஆ,
Okay, 0-0.
yeah, this side.
Ah, finish also? Other side, finish.
Yeah,
But thickness okay.
thickness okay.
Oh. No undersize ah.
ஓகேண்ணா. Little heavy, maybe 5 microns like this.
Okay, no problem. So yun guys, okay na. Yan. May ano kasi siya, groove.
No four, no four, no four, only 0.7 microns.
Ha?
Ah, microns only.
Microns only? How much? 0.7 microns? Ah, 0.7. Yan, mayroon siyang groove eh, oh. Paikot. Ah, Mr. Navid, oh.
This is Naveed brother from Pakistan.
Pakistan and India. Yan.
Palestine.
Philippine.
One
You okay?
No, okay na. You finish there? You finish?
No, no, no.
Brother, brother, let's check.
Okay, oh, this one balance?
Yeah, me. This one second side balance. You go.
This side? Okay.
No, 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 no. Yeah. Okay, na.
Yes, and
So, ito yung ginagamit nilang ano dito guys, CNC lathe machine. Panok. Yan. Simple lang. Ito, dito nilalagay yung mga talim. So, marami siyang talim na kailangan. Pero ito yung ginagamit nila. Isa, dalawa, bali tatlong klaseng ginagamit lang nilang talim. Yan.
The next day.
So yun na nga guys, good morning po sa inyong lahat. At nandito na po tayo sa accommodation na naman. So ganun lang guys ang buhay ng mga OFW. Tiyagaan lang talaga dito sa ibang bansa para sa mga mahal natin sa buhay. So yun guys, maraming maraming pong salamat sa mga silent subscriber ko dyan. Salamat po sa mga panunod po ng aking vlog. At sana huwag kayong magsasawang panoorin po yung mga ina-upload kong vlog. At yun, hanggang dito ko na lang tatapusin guys yung maikli kong vlog. Marami pong salamat. See you next vlog. God bless everyone.